Welcome to Romae's Update Channel.
Good afternoon, everyone. Andito ngayon tayo sa lungsod ng Bogo para tignan ang mga naging problema na dinala ng lindol nung isang araw. At ang pinakamalaking damage na dinala ng lindol ay infrastructure damage, mga building. Tapos yung mga gaya sa ospital, ito, tignan ninyo itong City Hall. Ganyan talaga ang naging effect. Kaya nahirapan kami ng kaunti dahil wala kaming pagpupuntahan, wala kaming paglalagyan rather ng mga na-displace na pamilya dahil hindi tayo nakakasiguro sa mga evacuation center. Kaya ang pinag-usapan namin, ang desisyon namin, ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga tent na malalaki at itatayo natin, kagaya ng sinabi ko sa ating mga LGU executives, ito yung mga tent ng Red Cross na ginamit nung COVID. At ito ay mabilis itayo at kahit umulan, hindi problema. Kaya yun ang dadalhin namin dito sa ngayon. And we will then, doon sa kung saan nilalagay yung gagawa ng tent city, kung tawagin, ay lalagyan din natin ng siyempre lahat ng facilities. Titiyakin natin na may food supply, may water supply, may kuryente kung kailangan mag-genset, kung ano man ang pangangailangan ng tao, ay titiyakin natin na meron. But yung we can announce, yung number one, yung kuryente, I am assured by the Department of Energy Secretary, Secretary Sharon Garin, that we are going, Bogo will have electricity complete for the entire city by the end of today. Bukod pa doon, yung dinaanan naming ospital, Na nasa labas pa lahat ng pasyente. Ang DPWH nakapagpadala na ng mga engineer, tinignan yung ospital at ngayon clear na nila, safe na yung ospital, pwedeng ibalik sa loob ang mga pasyente na. Ang ospital dito hindi naman nawalan ng kuryente dahil may genset at kaagad prioritize ng Department of Energy na magka-connection kaagad. Tapos magre-release kami ng konting tulong both from the Office of the President, yung aking the amounts that I enumerated earlier, both from the Office of the President and in the form of LGSF or Local Government Support Fund, in the amounts of well, 150 million for the province, 75 million for the other towns, and maybe smaller amounts for those depending on the need. And I assured all of our local executives that this is not, hindi ito minsanan lang. Nandito, pag-alis, baka naman isipin nila na pag-alis namin dito tapos na lahat. Hindi. We will continue to monitor, we will continue to coordinate with the leaders, the local leadership, to make sure that maganda ang takbo ng ating rehabilitation and all the support na binibigay natin. We are providing, I don't think, siguro hindi ko na kailangan ulitin, pero again, we are providing for all of those who have been displaced, lalong-lalo na yung mga nawalan ng bahay, binibigyan natin ng 10,000 na cash assistance, at least sa umpisa. Kung kailangan pa nila, baka maulit, titignan natin kung paano na ang takbo ng ating recovery. I would like to assure everybody na hindi tayo, basics lang muna, hindi tayo mauubusan ng pagkain, hindi tayo mauubusan ng tubig para sa ating mga naging biktima. Minamadali na lang natin ang kanilang magiging kung saan sila para naman may masilungan sila dito, hindi sila na dahil marami, tama rin naman, natatakot na bumalik sa building. So mas gusto nila dito sila sa labas. So yun ang susundan natin. Yun ang kanilang kagustuhan, yun ang ating susundan. So that's why the proposal is the tent city. So this ongoing recovery program will continue until we are satisfied na lahat ng naapektuhan ay nabigyan na ng basta't may kinakain na, may tinutulugan na, may pinupunta na, yung mga commercial enterprise ay tumatakbo na. That's the important part. So ganon ang naging situation dito sa Bogo. Yan ang situation in the other towns of Cebu. At we will continue to monitor and we will continue to assist. Thank you very much. Good afternoon.